Hello vlog! Ngayong umaga guys, magluluto tayo ng bangos, sinigang na bangos. Haluan ko lang siya guys ng labanos or radish kasi hindi kami nakabili ng pang ano namin, panghalo na gulay. So okay lang yan, basta may sabaw lang guys. Tapos may, may ano, may sinib, sinigang mix, yung yung sinigang sa sampalok mix. So yun lang ang aming ilalagay para malasa naman kasi walang gulay na panghalo. Hirap, hirap kasi hindi kami nakapunta ng uh, tindahan na magbili man lang ng gulay, nung dahon ng kangkong or yung um, anong klaseng dahon ang pwedeng ilagay nito guys. Kaya nga uh, ano lang muna kami, sabaw lang muna at saka labanos lang. Itong labanos namin kahapon pa po ito, nabalatan namin kahapon pa. So yan lang siguro muna guys ang ating vlog. Mamaya ulit continue natin guys na ang aking ulam na lulutuin is sinigang na bangus. Guys, nagkumulo na po guys ang ating bangus. So ilalagay na natin guys ang may sili na po na green yan. So ilalagay ko ng labanos no or radish. Yan lang ang ating gulay na mailagay ngayon. Punong-puno ng sabaw guys. Dinamihan ko na ng sabaw kahit walang gulay, basta may sabaw. At saka nagpakaano rin na po ako ng mantika oh, para prituhin natin yung bangus. So takpan muna natin to. Takpan muna natin guys. So dito na naman tayo sa bangus. Yan oh. Iba pa naman ang bangus pag prituhin kay sobrang talsik ang mantika, di ba? Layo muna tayo konti. Yan oh. Sobrang talsik. Talsikan ka ng mantika guys. Lapnos ang ano mo, yung balat mo. So ito na guys, pakuluan ko muna to ang, yan na po ang labanos. So apat na piraso lang yung ano, dalawang gitna na bangus ang ating prituhin at saka dalawang buntot.
Ito po tayo sa ating nilutong uh, sinigang na bangos. Yan po guys, oh. Pinal pinalamig-lamig ko lang konti tapos dalhin na doon sa kwarto. So tapos na guys, ito na ang ating finished product. Yan na. Labanos lang talaga ang hinalong gulay kasi um, wala tayong gulay na bili. Okay na yan. Simple na pagkain lang or ulam. At saka itong pritong bangus guys. Dalawang gitna. At saka ito. Dalawang buntot. So tama na yan mga langga, no? So yan lang guys ang aking konting vlog. Thank you for watching. And have a nice day to one and all.